Ah, good morning mga paps. Ah, ngayon ay araw ng Thursday mga paps, no? Ah, samahan niyo ako mga paps. Ah, pupunta ako ng ano, ah, market Toa Payoh sa may Lorong six. So kalalabas ko lang ng ano ng bahay mga paps. Ah, yan yung unit ko mga paps. Kalalabas ko lang sa bahay. So balak kong pumunta ng ano ah, ng market. Ah, bibili lang ako ng ulam mga paps. So So ngayon ay araw ng Thursday mga paps. So day off ko ngayon. Ah, siyempre wala akong pagtanghalian kasi mahal pagka bumili ka ng ulam sa labas mga paps. So kakain ka sa labas ay abutin ka na ng ten dollars. So kung bibili ka naman ng hilaw, ikaw lang magluluto, ay mas makakatipid ka siguro, mga gastos mo ay nasa seven dollars, eight dollars ganyan lang. So isang hapon na ang kainan mo yun mga paps. Kaso pag ano naman mga paps, pagka ikaw naman yung uh, pagka bumili ka naman mga paps ay isang kainan mo ay ten dollars na. So <laughs> makakatipid ka kasi kung bibili uh, bibili ka ng hilaw, ikaw lang magluluto, no. So hindi abot ng ano, hindi abot ng ten dollars. So ayun. Kaya ayos pagka ano, yung tawag dito, pagka ikaw magluto mga paps rito. So ayan mga paps, na ulitin ko at magandang magandang umaga sa inyong lahat at pasensya ka na yun sa pasensya na kayo sa ano, yung last two weeks mga paps, no, ah, yung vlog natin na hindi ako nakapag-upload. So ngayon lang ako nakapag-bawi. So pagka-araw lang talaga ng day off mga paps ako makapag ano, katawag ito, makapag-vlog. Katulad ngayon mga paps, uh, mag-vlog ta, mag-vlog ako, uh, pupunta tayo ng ano, uh, market. So yun, samahan niyo ako mga paps. So ngayon ay alas sais na ng umaga, no. So mga tunog lang ng ibon dito mga paps, so maririnig natin. <laughs> So wala kang maririnig dito mga paps ng ano, ibang tunog sa umaga kundi mga tunog lang ng ibon. So dito pala ako sa likod ng malaking building dito sa may ano, hindi ko alam kung anong building dito mga paps, pero napakagandang building yan. May mga halaman yung ano, mga halaman-halaman yung ano nasa pinag ano nila. Parang gumagapang na halaman yung mga paps. Napakaganda pala sa bahay yan. So kailangan mo lang talaga dyan yung ano, yung tinitrim nila yan. Nakikita ko minsan mga paps eh. Talagang alaga-alaga talaga nila yan, no. Kita nyo ba mga paps yung halaman dyan, no? Nasa ano, napakagandang ano yan. Uh, araw-araw nila yan dyan yan, ano. May mga ginugupit-gupit yan mga paps eh. So napakagandang building dyan, tingnan dyan. Parang ano yan eh, hindi naman yan condo, yung parang center yata yan ng ano. Hindi ko alam kung anong mayroon dyan. Minsan may nagka Nag-i-event dyan mga kapaps eh. So hindi ko lang alam. Tapos dito ako sa ano, sa may baba. Ah, ayan. May mga upuan kasi rito mga paps na ginagawa. Bago lang to mga paps, ginagawang upuan. So, ayan. So ayan mga paps, no, uh, pupunta muna ako ng market. Uh, update ko na lang kayo pag nasa market na ako mga paps. So ulitin ko mga paps, uh, magandang magandang umaga sa inyo lahat, uh, mga solid mga paps dyan. So abangan yung mga ano, uh, next vlog ko pa mga paps, no. So yun lang talaga, ang gala-gala lang talaga ang ano, ang gagawin ko rito sa mga vlog ko mga paps, no. Kasi trabaho at gala lang talaga ang ano magagawa ko rito mga paps. Uh, papakita ko lang sa inyo yung mga lugar-lugar, yun lang talaga mga paps. So napabahaba natin ng kwento mga paps, baka wala na akong ano, wala na akong mabutang isda doon sa palengke o kaya kung ano mang mabili ko doon. So balak ko na lang siguro magsigang na lang ako. Para namimiss ko na rin yung sinigang, sinigang na buto-buto, no. Parang masarap yun. Sige mga paps, uh, update ko na lang kayo pag nasa market na ako mga paps. Kasi yan, lakad na tayo papuntang market mga paps. So yan, uh, bibili rin ako ng ano, ng sabon para panlaba mga paps, no. So ayan, uh, papakita ko sa inyo dito market mga paps. Mga paps, ito lang, tawid lang ng ano, tawid lang ng stoplight mga paps yung market dito. Ah, dyan. Diyan tayo mamalengke mga paps ng pangulam. Yan, tatawid muna tayo at naka-stoplight muna mga paps. Ganda rito ng ano, uh, palengke rito mga paps. Malaki palengke rito mga paps. Ah. So, oh, naka-stoplight pa, naguna. Ah, hindi tayo susunod dyan mga paps, mabibilis ang sasakyan dito. Delikado tumawid, ah, na-stuck na sila sa gitna. <laughs> Ah, tatawid lang tayo mga paps. Uh, update ko kayo mga paps pagka nandun na ako sa may market, no. Diyan pagtawid dyan mga paps, market na yan dyan eh. So napaka napakalapit lang ng market dito mga paps. Walang problema pagka namamalengke ka, pambili, uh, bumibili ka ng ulam, no. Napakalapit lang. So ayan. Ayan, nakago na mga paps. Ah, go na tayo. Ah, go na tayo ng market. So kailangan ko ng sabon para ang dami kong labahan, uh, halos sa dalawang linggo. Dalawang linggo yung labahan ko kasi gawa ng street street nga mga paps, diba? So puro uniform na lang nilalabahan ko pag uwi ng bahay. So sana may bukas na dito ng ano, uh, bilihan ng ano, sabon. Oh, seven eleven pa lang ang bukas. Sarado pa yung ibang store.
Uh, hanap tayo na mabilhan nating sabon. So, mga sarado pa mga paps. Maaga pa kasi. So, alas otso yata magbubukas ng mga to. Uh, <clears throat> bibili lang tayo ng sabon tapos mamaya doon tayo bibili ng ano, uh, ulam. So update ko na lang kayo mga paps. Uh, punta muna ako dito sa may ano. Hanap muna ako ng sabon muna unahin ko. Ayun. Awan Zonrox Bleach. Sun Bleach. Ayan, bibili tayo nito. <laughs> And then sabon liquid, for the liquid one. Ah, mga paps, uh, masarap dito mabili mga paps. Hindi ganong ano, pang tiles to eh. Wala naman tayong ano dito. So bili tayo nitong ano, pambabad sa putik. Tapos some more detergent soap. The, you have?
Detergent soap.
Ah,
Ah, washing plate washing, uh, plate washing.
uh, uh, washing it? Uh, no. Uh, cloth.
Cloth washing powder only.
Powder only. Oh, powder only. This one ah. Only this one ah. Oh. Wala silang liquid mga paps. Maganda sana yung liquid para hindi. Minsan kasi namumuo to sa ano. So yung pub si seven dollars. Pero marami na. Mas hinahanap po yung ano mga paps, yung tawag nito. Yung liquid. Don't have with downy. So wala silang ano. Don't have with downy na. Hmm? With downy. So wala naman talaga, bleach lang. Diba? So yan. Ah, bili na lang tayo nito mga paps. <laughs> Kailangan natin magwash ng cloth. <laughs> Ay, I think video vlogging. <laughs> So ayan kay Uncle. So pili tayo ng how much Uncle ah?
Eleven twenty.
eleven twenty. So eleven twenty. Ah, I have, I think I have a coins at twenty ah. Wait ah. So bayad tayo ng eleven twenty mga paps. One, one dollar.
No, eleven twenty.
Ah, ah eleven Okay.
Eleven twenty.
Ah, okay na.
So, meron pa tayong sukli mga paps. Thank you. So ayan, uh, go na tayo mga paps. Uh, nakabili na tayo ng sabon saka ano. Uh, uh, wala kasi liquid mga paps. Sabon saka downy lang yung nabili ko. So dito na tayo sa may mga prutasan. So yung ibang shop kasi rito, ano pa, maaga pa kasi mga paps, hindi pa ano, hindi pa bukas. So yan, uh, balik na tayo. Balik na tayo sa dinaanan natin. Ha. Punta naman ako ng palengke mga paps. Sa market naman ako. So update ko na lang kayo mga paps pag uh, nasa market na ako paps, no. So inuna ko muna tong sabon kasi ano, para isang ikutan na lang. Kasi pabalik-balik pa mga paps eh, kasi nandito sa dulo yung unang bukas na shop ng ano, bilihan ng sabon. So ayan, uh, update ko na lang kayo mga paps pag uh, punta ako ng market. No? Sa kabila lang naman. thirteen per kilogram rito. So bili tayo ng ano, ng pork na lang ano, dito mga paps. Pork rib, magsigang na lang ako. One pork ribs. Uh, na nice one. Para masarap magsigang mga paps. Sabi lang ako makakain ng ano. How much K G this one ah? ten dollars? Ha? Okay. Half K G? Half K G lang mga paps kasi mag-isa lang ako eh. Titingnan ko lang kung how many pieces half K G? Four, three pieces. Oh. Okay na. And then cut half ah. Ah, half only. I one person only. <laughs> Okay, so yun, uh, pork ribs na lang bibili ko mga paps. Uh, pinapahati ko na lang sa ano. Isang pira, isang mag-isa lang naman ako. Saglit na mga paps, babayad muna ako. So yung mga paps, yung sukli natin ay five dollars na lang sa ten dollars. So yung kalahating kilo na ano, kalahating kilo ay five dollars na ano, yung pork ribs. So vegetable na lang bibili natin mga paps. Uh, okay na to. Uh, ako lang naman mag-isa eh. Tapos tanghalian lang naman to. Si dito pagka mamaya. Masarap sana kung may prito pang isda eh. So ito na lang. Ayos na to. So bibili na lang ako ditong gulay mga paps para sa sinigang. Uh, sarap ng mga gulay rito, presko na presko. Mayroon akong kamatis doon sa kano eh. So ang kailangan ko na lang ay labanos. Dito may mga labanos dito mga paps. Tapos sa uh, Kangkong. Kangkong. Labanos, kangkong. La- lalaki naman nito. Half lang, kalahati lang. Tama na to. Ah, dito pala. Dito pala lagayan. Mayroong basket dito mga paps. <laughs> Kalahati lang, hindi ko naman maubos. Ako lang mag-isa mga paps. Yun ang, ang bibilhin ko. Tapos, ah, kangkong. Ayaw kong lagyan ng ano, ng ibang gulay. Hindi naman ako nakakain ng ibang gulay. Ah, uh, one, eh, one. Kangkong. Kangkong. Tapos, hmm, tama na to gulay na to. Ayaw ko kumain ng ano, ibang gulay. Tama na to mga paps. <clears throat> Ito lang yung lalagay natin sa sinigang. Ilagyan ko pa sana ng ano, ng ng sitaw. Kaso hindi naman ko muna hilig kumain ng sitaw na yun. Pwede ko na rin maubos. So tama na to. So babayad lang tayo dito mga paps. Aga-aga mga paps, no time check tayo ka six twenty. six twenty na ng umaga mga paps. So bayad lang tayo dito ng ano, pinamili kong gulay sa ano, yung pork ribs. Tingnan natin kung magkano tong isang taling <laughs> gulay, ay yung kangkong mga paps. Sa atin, sampung piso yata tali nito eh. Tapos yung kalahating labanos. Yan lang ang lalagay kong gulay mga paps. Ah, so, so yun na. Uh, uwi na tayo mga paps. Ah, binayaran ko two dollars lang yung ano, pati uh, labanos saka ano, yung kangkong. So umabot ng two dollars mga paps. So ayos na to, goods na to. Ah, pangtanghalian ko na to mga paps. So kumain pala ako doon kanina ng breakfast. Uh, hindi ko na na-video mga paps. So yun. Ah, tayo ay pabalik na mga paps, no? Pauwi na ako. So inikot ko lang kayo dito sa ano, sa market ng Toa Payoh. Kung saan kami namamalengke mga paps, dito kami na malengke. At uh, dito mga paps, kagandahan dito, ah, kabilaan yung mga kainan dito. <laughs> Hindi ka problema dito sa kainan. Ang problema mo rito mga paps ay yung pera, no? Kung pa, <laughs> kung may pambili ka o wala. Ah, so ayan. Tama mga paps, sa kabilaan dito yung ano, kainan. Masarap dito.
Nakaproblema-problema rito sa pagkain. Kung saan ka maghahanap ng pagkain. Andito na lahat mga kapaps. Mga prutasan dito sa kabila naman sa tinapay. Ah. Ah, ha? Market, market, market Toa Payoh. So, itong kalahating kilo, maghapon na sa akin itong mga paps. Hindi ko na bumaubos to. Eh, siyempre ako lang naman yung mga kasama. Ang daming kainan dito mga paps, grabe. Sa kabila, prutas. Ah, ito tayo rito, dito tayo dadaan. Ayan o. Kahit saan ka rito magpunta mga paps, puro mga kainan. Ah, sarap. Walang ka problema rito. So yan, uh, pauwi na tayo mga kapaps at magandang magandang umaga no, sa inyong lahat. So, noong video natin mga kapaps, no, nung two weeks, no, uh, hindi ako nakapag-upload, so pasensya na kayo. At uh, alam niyo na kung bakit ako hindi nakapag-upload. So yun nga dahil mga kapaps, ay gawa ng ano, uh, uh, nagbabakasyon yung mga panghapon. So yun, uh, ngayon ay araw ng Thursday mga kapaps, no. So uh, time check tayo ay six twenty-five na ng umaga. So dito ako namamalengke. Ayan no. Sa Toa Payoh. Lorong six tayo mga kapaps. So mayroon din isang market doon sa kabila. Uh, kaso uh, tawag dito, malayo naman yung pupuntahan. Ito yung pinakamalapit sa amin mga paps. Tawid lang sa ano, tawid lang sa unit. Ah. Tapos yan na yung unit namin mga paps dito banda. Ah, ayan. Yung building na yan mga paps, ah, ayan na yung unit namin, no. So napakabilis lang ano, pumunta ng market. Hassle pumunta ng market, tawid lang sa ano, stoplight market na. Pero mayroong market din doon sa may ano, kabila. Kaso malayo-layo ang lakad doon mga paps. So dito, ayos dito. Napakadali lang mamalengke rito. So problema lang dyan ay alas tres ng hapon, close na yung ano, market. O alas dos yata. Alas dos ng hapon mga paps ay close na yung market dyan. So hindi ka na pwedeng bumili. So dito naman na. Ganda ng place ko rito mga paps. Yan na yung building unit ko mga paps, no? So doon kami banda sa may dulo. Mahaba kasi yan mga paps, sa papunta. Pahaba yung building na yan, no? So ayan.
Singapore Day pala ngayon dito sa, ano, sa Singapore. Ah. <clears throat> So magsisigang na lang ako. Kasi yung mga kasamahan ko mga paps, ay papasok naman sa work yun. So ako lang mag-isa dyan ngayon. So siguro mamaya uh, may pupuntahan ako sa Lucky Plaza. At siyempre mga paps, uh, may huhulugan ako doon. Ah, ayan. Ah, mga paps, uh, lutuin na natin yung ano, yung sinigang natin mga paps, no. So ito na yung nabili nating pork ribs, half kilogram. Ayan. Sama na natin to. Running water muna natin. So wala kasing ano, wala kasing tawag dito, cellphone holder. So ayan lang, hawak ko lang mga paps. So ito na yung tanghalian ko ngayon mga paps. Ito na yung nabili natin sa palengke na ano, no, half kilogram na ano, pork ribs. So mag-isa lang naman ako mga paps. So hindi na ganong ano, hindi na ganong madami, hindi na maubos. Sayang lang. So ayan. Ah, iwain ko lang itong ano mga paps, ito, kamatis, uh, sibuyas, tapos siling pansigang, sisigang tayo mga paps. So ayoko kasi ng yung gulay na hindi ko kinakain mga paps, yung kinakain ko lang yung ano lang, labanos saka ano, kangkong. So yung ibang gulay sa sinigang na ayaw ko kasi hindi ko naman makain, sayang din naman ko ilagay ko. Yeah. Yan, hiwain lang natin itong ano, sibuyas, ay yung ano, tomato. Ah, maraming tomato. So diretso na natin dito hulog. So nagpakulo na ako ng tubig mga paps para diretso hulog na lang yung ano, ah, kamatis. Pero yung sa iba kasi ginigisa lang, pero sa akin dinidiretso ko na lang. Ah. So pakita ko sa inyo mga paps, no. Nangyari niyan mga paps. Yan, pakuluan ko lang siya hanggang sa madurog yung kamatis. Ah, sasabay ko na rin tong sibuyas. Sibuyas dito, mali maliit yung ano, yung sibuyas. So, nahugasan ko naman na to. So ganun lang. Ang mga ganun lang kalaki mga paps. Tama lang to, dalawang pirasong sibuyas. Si ano lang naman eh. Tawag nito.
Kalahating kilo lang itong lulutuin natin. Pang ano lang yan. Ah, hanggang tanghalian na puna na yan sa akin mga paps. Hindi ko na mauubos yan. So yung kangkong natin, ah, ito. So hugasan ko lang itong kangkong. Ah, so yung kangkong lang, Chinese kangkong mga paps, lalagay ko. So ayan, ah, hugasan ko lang itong Chinese kangkong na to. Para okay na. Diretso-diretso na. Para lambutin ko lang yung karne. Uh, last minute ko na naman ito ihulog mga paps. Kaya madali lang to. So habang naglalaba ako ay yan, hugas na mga paps. So habang naglalaba ako ay lalambot naman yung ano, yung pinakuluan kong ano, pork ribs. So ayan ang mga paps ang nangyari sa. So pagka ganyan kumukulo na mga paps, sa uh, sa ako na ihuhulog yung karne para yung dugo niya hindi makalabas doon sa ano, hindi madumi yung sabaw. Yung minsan kasi pagka hindi pa kumukulo, hinuhulog ko yung yung pork, yung dugo ano, yung parang maraming lumulutang na itim-itim. So yan, hindi yan ano mga paps, ayos yan pagka ganyan. Ah. Tapos konting halo-halo para lumubog. So talagang ilang piraso lang daw mga paps kasi kalahating kilo lang naman to eh. So wala namang ano, wala naman sila misis dito. So tama na sa akin yan maghapon. So ayan, tapos na natin hiwain pati yung kangkong mga paps. Tapos sa uh, dalawang gulay lang itong ano, uh, ilalagay ko kasi ayaw ko yung ibang klaseng gulay mga paps. Lalo na yung ano, yung okra. Tapos yung talong sitaw ayaw ko. So yan lang, adobong sitaw kakain ako mga paps. So pagka ihalo na dun sa sabaw ayaw kong ano. So yan lang gulay ko mga paps, dalawang klase lang gulay yan. Uh, lalagay ko. Tapos yung siling pansigang. Tapos ito, ah, uh, tayin ko na lang lumambot na yung mga paps. So mahinang apoy lang. Hindi naman mamadali yan eh. So ayan, uh, update ko na lang kayo mga paps mamaya. Pagka hulog ko na yung gulay.